6 years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, 6-6! 6-6 sa balitaan, 6-6 sa kwentuhan, 6-6 sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light TV Radio, 6-6 sa blessings. Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang Newslight. Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Biyernes. Ilang consumer umaaray sa taas ng bill ng kuryente ngayong Abril. Pope Leo XIV itinalagang bagong Santo Papa ng Simbahang Katolika. Ian Sia diniskwalipika ng Comelec 2nd Division dahil sa malaswang biro sa single moms. At pag-uwi ng mga anak mula abroad, best surprise sa ilang nanay ngayong papalapit na Mother's Day.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay ika-9 na araw po ha ng buwan ng Mayo 2025. Naku, napakabilis po ng araw. Ano, weekend na po. Tapos sa May 12, election day na, Lunes po yan. Pero ang mahalaga ngayon, Friday na!
Friday! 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 Friday na!
At syempre po, ngayon pa rin po ay ang 30 minutong kompletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Sa ngalan po ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Bantay Presyo.
Lightmates, naging mataas ba ang bill ninyo ng kuryente nitong Abril? Bunsod po yan ng mataas na konsumo dahil sa maalinsangang panahon at ang nararamdaman na rin na dagdag singil na ipinatupad ng Meralco noong nakaraang linggo o nakaraang buwan. Pero ang good news po ayon sa Meralco, posible naman bumaba ang singil ngayong Mayo. May reporting gil dyan ang aking partner na si Ace Cruz.
Higit 2 linggo pa lang nang magpakabit si Nanay Alma ng aircon sa kanilang bahay dahil sa tindi ng init. Pero ngayon pa lang, kabado na siya sa posibleng laki ng kanyang babayaran. Nitong Abril lang kasi ay umabot sa halos 5,000 pesos ang kanyang bill.
Yung dadating na bill, grabe. Hindi ko alam kung magkano. Tapos yung bayad pa sa tubig, sa bahay. Dagdag pa yung kuryente, napakalaki.
Si Tatay Ezekiel naman, pumalo sa 10,000 piso ang bayarin sa Meralco nung isang buwan. Hindi anya pwede magtipid sa konsumo lalo't may mga naka-work from home sa kanila.
May mga computers, ganun, tsaka yung electric fan. Kasi may PWD po kami, hindi pwedeng isang electric fan lang ang ginagamit niya.
Matatanda ang nagtaas ang singil ng kuryente kada buwan magmula noong Pebrero. Pinakamalaki noong Abril, naabot sa mahigit 500 piso ang naging dagdag para sa mga kumukonsumo ng higit 800 kilowatt hours. Kaya't maging kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay umaapila na ang ilang consumer.
Lakay Bongbong, bumaba koma ti kua, ti presyo ti kua, presyo ti kuryente tayo ti Pilipinas, tapno adu matulungan nga Pilipino.
Ang good news ng Meralco, posible na umanong bumaba ang singil ngayong buwan ng Mayo.
Bababa nakikita natin kasi alam niyo malaking factor talaga yung capacity, available capacity. Ibig sabihin, mas maraming plantang gumagawa ng kuryente, mas maraming planta nagpo-produce, nagge-generate ng kuryente, mas malaki ang posibilidad na bumaba yung presyo.
Paliwanag ng electric company, mababa ang presyo ng kuryente sa Wholesale Electricity Spot Market o WESM nitong Abril batay sa anunsyo ng independent power operator nito. Gayunman, wala pang pinal na computation ang electric company kung magkano ang magiging tapya sa darating na bill. Walang kasiguruhan kung magtutuloy-tuloy ang pagbaba sa singil lalo't nakadepende pa rin ang galaw ng presyuhan sa world market. Ace Cruz, Newslight.
Newslight.
Samantala, umaasa ang Department of Agriculture, DA, na makatutulong ang pagbebenta ng 20 pesos kada kilong bigas mula sa aging stocks ng National Food Authority sa lalo pang pagpapababa ng rice inflation sa bansa. Ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA, bumagal ang food inflation sa 0.7% itong Abril na may malaking ambag mula sa pagbaba ng presyo ng bigas. Inilunsad noong May 1 sa Cebu ang programang Benteng Bigas, Meron Na Rice sa Kadiwa ng Pangulo o KNP na susundan ng 19 na KNP site sa Metro Manila simula po sa May 13.
Sinabi ni DA Assistant Secretary Joycel Panlilio na maaaring makaapekto ang murang bigas sa retail prices na kasalukuyang nasa 45 pesos kada kilo. Patuloy namang sinusulong ng pamahalaan ang mga hakbang gaya ng rice price cap, food security emergency at pagbaba ng taripa sa imported rice upang mapanatiling abot kaya ang presyo ng bigas para sa mga mamimili. Samantala, wala pa rin po sa mga palengke sa buong Pilipinas at hindi para sa publiko ang pangakong 20 pesos na bigas si PBBM noong tumatakbo ito. Aabuti naman ng 85 billion pesos ang National Subsidy Plan, kabilang ang 40 billion pesos para sa pre-planting subsidies at 45 billion pesos para sa pagbili ng palay mula sa mga magsasaka.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Bahagyang lumago ang ekonomiya ng Pilipinas sa unang quarter po ng 2025. Base sa mga tala ng Philippine Statistics Authority, lumalabas na 5.4% ang gross domestic product ng Pilipinas nitong first quarter ng 2025 kumpara po sa 5.3% na itala sa fourth quarter sa 2024. Kabilang sa may malaking ambag sa paglago ng ekonomiya ay ang wholesale at retail trade, pag-repair sa sasakyan at motor, financial insurance activities at manufacturing.
Newslight.
Bumaba ang bilang ng mga pamilyang Pilipino na itinuturing kanilang sarili na mahirap. Batay po sa survey na isinagawa ng OCTA Research noong April 10 to 16, bumaba sa 11.1 million o 42% ng pamilyang Pilipino ang nagsasabing sila ay mahirap. Kumpara sa lumabas sa tala noong November 2024 na umaabot ng 13.2 million o 50%. Samantala, 9.2 million o 35% ng mga Pinoy ang nagsasabing sila ay food poor nitong Abril ng 2025. Mas mababa po ito kumpara sa mga naitala noong November 2024 na umaabot sa 12.9 million o 49%.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Bigo si dating National Youth Commission Chairman at Duterte Youth Party List Chairman Ronald Cardema at asawa nito sa paghahain ng impeachment complaint kontra Pangulong Bongbong Marcos. Ito ay matapos hindi matanggap sa Kamara ang naturang reklamo dahil wala si House Secretary General Reginald Velasco para tanggapin ito. Dahil dito, susubukan ulit ng mag-asawa na ihain ito sa susunod na linggo. Inirereklamo nila ang Pangulo matapos payagan ni PBBM na mahuli si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa bansa papuntang International Criminal Court o ICC. Labag umano sa batas ang pagtanggap ni PBBM sa ICC na hulihin si FPRRD sa mismong bansa.
Newslight.
Samantala, umaasa si Justice Secretary Boying Remulla na dadalo si Vice President Sara Duterte sa paunang investigasyon ng DOJ ngayong Biyernes kaugnay ng kasong inciting to sedition at grave threats na inihain ng NBI laban sa kanya. Nag-ugat ang reklamo sa mga pahayag umano ni VP Sara kontra kina Pangulong Marcos, unang ginang Liza Araneta Marcos at Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Remulla, karapatan niyang dumalo at marapat lamang na gawin niya iyon. Tiniyak din ni Remulla na iginagalang ng DOJ ang anumang desisyon ng tanggapin o tanggapan ng pangalawang pangulo.
Bantay Boto 2025.
Disqualified na sa 2025 midterm election si Pasig City Lone District Representative candidate Attorney Ian Sia. Diniskwalipika ang kandidato ng Commission on Elections sa 2nd Division dahil sa kanyang malaswa at sexual na biro sa mga single mom at body shaming sa kanyang dating staff. Sinabi ito ni Sia noong April 3 habang nangangampanya kasama ang Team Kaya This na pinangunahan ni Pasig City Mayoral Candidate Sara Discaya. April 8 naman nang sagutin ni Sia ang show cause order na inilabas ng COMELEC at sinabing saklaw ng freedom of speech ang kanyang binitawang mga biro. Pero ayon sa COMELEC 2nd Division, lumabag si Sia sa Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines ng poll body, partikular na sa Safe Spaces Act na nagbabawal sa pambabastos sa mga kababaihan. Inalmahan naman ito ng kandidato. Ayon kay Sia, wala pang final conviction ng korte kung talagang lumabag siya sa Safe Spaces Act. Banat pa ng kandidato, hindi naman siya nang-rape o pumatay gaya ng issue ng ibang kandidato kaya mali ang COMELEC na i-disqualify siya. Ayon naman kay COMELEC Chair George Garcia, maaari pang umapela sa COMELEC en banc hanggang sa Korte Suprema si Sia. Siya na ang kauna-unahang kandidato na nadiskwalipika sa 2025 midterm elections dahil sa paghihigpit ng poll body sa diskriminasyon sa kampanya.
Newslight.
Inihayag ng Commission on Elections sa COMELEC na nakatanggap sila ng 439 na reklamo kaugnay ng vote buying at pang-aabuso sa pondo ng gobyerno bago ang halalan sa May 12. Naku, napakayaman po pala ng Pilipinas. Ano, yung mga kandidato, kabi-kabila ang vote buying.
Ayon kay Commissioner Ernesto Maceda, 268 sa mga reklamo ay tungkol sa vote buying at nasa 130 ay tungkol naman sa abuse of state resources o ASR. Kabilang sa mga karaniwang ulat ng vote buying ay pamimigay ng pera, ng ayuda at ng anumang may halaga. Sinabi ni Maceda na patuloy ang pagsusuri sa mga reklamo upang matukoy kung may batayan para sa election offense o disqualification. Ayon naman kay Comelec Chairperson George Garcia, handa silang ipagpaliban ang proklamasyon ng mga mananalong kandidato kung may malakas na ebidensyang sangkot sila sa irregularidad.
Newsline.
Umabot na sa 40 ang kumpirmadong election-related incidents ayon sa pinakabagong tala ng Philippine National Police. Pinakamaraming naitala sa Bangsamoro na may 8 ERI habang may 17 pang bineberipika sa ngayon. Para naman sa mismong araw ng eleksyon, nakahanda na ang nasa 163,000 na kapulisang magbabantay sa mga voting centers at iba pang lugar sa bansa. Ayon kay PNP Chief General Rommel Marbil, nagsimula na kahapon ang pagpapadala sa mga kapulisan sa mga voting precincts. Samantala, nasa 370 na lugar ang nasa ilalim ng election areas of concern kung saan 35 ang nasa red category.
Newsline.
Literal na malinis na halalan. Ito po ang panawagan ng environmental group na Eco Waste Coalition sa parating na halalan sa Lunes. Ayon sa grupo, dapat ay sumunod ang lahat ng mga kandidato sa Ecological Solid Waste Management Act at huwag na silang magkalat hanggang sa huling araw ng kanilang pangangandidato sa May 10. Dapat din umanong huwag nang gumamit ng kahit anong paraphernalia ang mga tumatakbo sa mismong araw ng eleksyon, maging ang kanilang mga tauhan. Ipinaalala rin ng grupo na maraming kalat ang nakuha sa buong bansa noong matapos ang barangay at sangguniang kabataan elections noong 2023.
Newsline.
Hinihimok ng Bureau of Internal Revenue ang mga kandidato na sumunod sa tax regulations kaugnay sa paggastos ngayong halalan. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr., dapat magparehistro sa BIR ang mga tumatanggap ng donasyon at gumagastos para sa kampanya. Kinakailangan din ng non-vote invoices at receipts para sa cash o in-kind na donasyon. Dagdag pa ng ahensya, dapat ilista at isumite sa COMELEC at BIR sa pamamagitan ng SOCE ang lahat ng nagastos. Sa ilalim ng Republic Act 7166, maaaring mapatawan ng multa at disqualification ng mga kandidato na hindi makapagsusumite ng SOCE sa loob ng 30 araw pagkatapos ng eleksyon.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Nag-alok ang Philippine National Police o PNP ng 500,000 pesos na pabuya para sa makapagbibigay ng impormasyon na magdudulot sa pagkakaaresto ng sospek sa pagpatay kay dating Kalibo Mayor at veteranong mamamahayag na si Juan Johnny Dayang. Ayon po sa PNP, tuloy-tuloy ang kanilang investigasyon at titiyakin nila ang kaligtasan ng mga miyembro sa media. Kinilala na ng mga otoridad ang lalaking sospek na may dati ng kaso at naaresto sa buy-bust operation sa Pasig noong 2021. Kumpirmado ring handa ng isampa ang kaso laban sa kanya. Katuwang ng PNP ang pamahalaang panlalawigan ng Aklan at LGU ng Kalibo sa pagbibigay ng pabuya upang mapabilis ang paghuli sa salarin.
Abiso. Trapiko.
Nagpahayag ang Land Transportation Office o LTO ng plano nitong higpitan ang pagpapatupad ng speed limits sa mga expressway. Alamin ang buong detalye ng report na yan kay Don Pamulaya. Don.
Magpapatupad ng mas mahigpit na patakaran ang LTO sa tulong ng DOTR hinggil sa speed limit at iba pang safety measures sa lahat ng expressway sa bansa sa pamamagitan ng mas maraming deputized enforcers. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, mahalaga ang maximum visibility ng mga enforcer upang maiwasan ang overspeeding. Pinuna niya rin ang kakulangan ng presensya ng mga enforcers sa ilang bahagi ng expressways at ang pangangailangan ng real-time response para sa mga lumalabag sa batas trapiko. Giit niya, delikado ang kasalukuyang sistema na hinahayaan muna mag-exit ang mga overspeeding violators bago hulihin. Sa datos kasi ng PNP Highway Patrol Group, higit 31,000 na aksidente sa kalsada ang naitala noong 2024 at 13% nito ay sa expressways na karamihan ay fatal. Don Pamulaya, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Don.
Newslight.
Samantala, binigyan po ng DOTR ng 60 araw ang mga kumpanya ng bus para ayusin at pagandahin ang kanilang mga terminal. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, batay ito sa court resolution ng LTFRB at para na rin sa kaligtasan at ikagiginhawa ng mga pasahero. Maaaring maipasa at masuspende ang kumpanya ng bus na hindi tatalima sa nasabing kautusan.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Lightmates, itinalaga bilang bagong Santo Papa ng Simbahang Katolika ang 69 na taong gulang mula sa Amerika na si Cardinal Robert Prevost o mas kilala ngayon bilang Pope Leo XIV. Si Pope Leo ang ika-267 na Santo Papa sa kasaysayan ng Simbahang Katolika at kauna-unahan mula sa bansang Amerika. Ito rin ang isa sa pinakamabilis na pagboto sa isang Santo Papa o Santo Papa na inabot lamang po ng isang araw o matapos at tatlong beses na botohan.
Kabilang naman sa mga unang pahayag ng bagong Santo Papa ang pagkakaroon ng kapayapaan sa mundo maging ang pagkakaisa sa bawat isa at bawat bansa. Gaganapin naman ang inaugurasyon ng bagong Santo Papa sa Vatican City ilang araw matapos ang kanyang pagkahalal.
Sports Light.
Matapos ang maagang pagkatalo ni Alex Eala sa Italian Open Singles, muling lalaban ng Pinay tennis star kasama ang isa sa sikat na world champion sa doubles. Makakasama ni Eala si US Open champion at world number 3 Coco Gauff sa women's doubles tournament. Magsisimula ang kanilang doubles match sa Italian Open kontra Alexandra Panova at Fanny Stollár sa round of 32 bukas. Hindi na rin bago sa doubles si Eala matapos mapanalunan ang girls doubles ng 2020 Australian Open at 2021 French Open. Ito na rin ang huling laban ni Eala bago ang inaabangang French Open mula May 25 hanggang June 8.
Good news, good vibes.
Oy, Lightmates, good news na po tayo na talaga namang nakaka-good vibes. Flowers, ay gusto ko yon. Pabango, bag at iba pang material na bagay ang kadalasang ibinibigay sa mga nanay ngayong Mother's Day. Pero para sa ilang ina, ang mahagkan muli ang kanilang mga anak na nasa malayo ang best gift na matatanggap nila. Kaya ubos ang saya o lubos na lubos ang saya ng ilang mga mommy na sinurprise ang kanilang anak na umuwi mula sa abroad. Sa social media post, naging emosyonal ang muling pagkikita ng mga nanay at kanilang mga minamahal na anak. Comment ang ilang netizens, nakaka-touch at kahit hindi sila pamilya, ay ramdam nila ang pagmamahal at pagkamiss ng mga nanay sa kanilang anak. No, nakakatuwa po ano dahil sabi nga ng ilang netizens, kapag nanonood ka sa mga ganyang tagpo, eh kahit hindi ka pamilya, eh maiiyak ka na parang kaibigan mo rin sila o hindi naman kaya eh kapamilya mo rin sila. Kaya naman maraming maraming salamat ha sa pag-share po ng mga good moments na yan sa amin sa pamamagitan ng inyong mga post. Nakakatuwa po iyan ha. At syempre, ang mga nanay naman hindi yan mga materialistic, hindi ba? Mayakap lamang sila, mahalikan, mabigyan ng matamis na I love you mama, I love you mommy, I love you nanay. Eh syempre, masaya ni sila. Kaya naman ako ha, ngayon pa lamang ay binabati ko na agad ng Happy Happy Mother's Day ang aking mama na si Mama Nelia Falcon Bico. At syempre si Nanay Duning Falcon na nandyan ngayon sa Bicol na happy birthday pa rin ha. Happy birthday ulit, Nanay. At syempre sa aking mama na Happy Mother's Day. Batiin ko na rin lahat ng mommy, mama, tita, tito na talagang tumatayo na rin na ina sa kanilang mga anak. Happy, happy Mother's Day po, lalo na po sa mga kamag-anak ng aking asawa ni si Pastor Glenn Cristobal. Happy Mother's Day!
Maging sa mama na rin po ni Sir Miko Agustin at ni Sir Eman Boy. Yan, nakasama natin ngayong umaga. Happy Mother's Day din ha kay Ate Sheila Agumaa, Gay, at syempre kay Giselle Simon. Happy, happy Mother's Day to all of you. At syempre, good morning po sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live na si Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio. Good morning po, Ma'am Vivian Sarmiento, Ma'am Sylvia Reyes, si Sir Cesar Montana, at si Ma'am Ann Bisa. Good morning din po kay Ma'am Wilma V. Marca. Blessed morning po sa inyong lahat. At syempre, Happy Mother's Day po ha, kung meron pong mommy po sa inyo sa aking mga nabanggit. Good morning, good morning sa inyong lahat. At happy, happy weekend po! At yan na nga po mga nakalap na balita ng Newslight. Para po sa ating Talata of the Day, matatagpuan po sa Aklat ng Mga Kawikaan, Kapitulo 31, versikulo 28 hanggang 29. Iginagalang siya ng kanyang mga anak at pinupuri ng kanyang kabiyak. Maraming babae na mabuting asawa, ngunit sa kanila'y nakahihigit ka. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas, Doc, Pasok. Dito lamang po sa Light TV Radio. Mapapakinggan din po kami sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page Light TV, God's Channel of Blessings, at sa zbni.ph website. Like, may follow din po kami sa aming mga social media pages sa facebook.com/lightTV. At syempre sa aming YouTube at TikTok na @LightTVRadio. Muli po ako po ay nagpapaalala na mag-ingat at tandaan na sa kabila po ng mga good news at <laughs> mga bad news at fake news, at syempre meron pong good news. At sa ngalan po ng aking namimiss na partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang Newslight.
6 years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, 6-6! 6-6 sa balitaan, 6-6 sa kwentuhan, 6-6 sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light TV Radio, 6-6 sa blessings.